Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril 28, 2025. Sa araw na ito na puno ng katahimikan at banayad na enerhiya, inaanyayahan ka ng kalawakan na yakapin ang iyong mga hilig at hangarin ng buong puso. Habang ang liwanag ng buwan ay nagliliwanag sa iyong sariling tanda, mararamdaman mong unti-unting nagigising ang iyong likas na kasiglahan, parang apoy na muling nag-aalab sa ilalim ng mahinhing simoy ng hangin. Ito ay isang panahon kung kailan ang iyong malikhaing enerhiya ay tila umaagos ng walang hadlang, at hinihikayat ka nitong ibuhos ang iyong damdamin sa mga gawaing nagbibigay saysay at sigla sa iyong pagkatao. Hindi lamang ito tungkol sa trabaho o produktibidad, kundi tungkol sa pagtuklas ng mga gawaing nagpapalalim ng iyong ugnayan sa sarili mong puso, mga proyektong hindi mo ginagawa dahil kailangan, kundi dahil ito ay nagsisilbing pagpapahayag ng iyong kaluluwa. Ang ganitong klaseng inspirasyon ay bihira at mahalaga, kaya naman magandang samantalahin ito sa pamamagitan ng pagiging tapat sa sarili. Alin sa iyong mga pangarap ang matagal nang naghihintay na bigyang pansin? Ano ang mga bagay na matagal mo nang nais simulan ngunit laging ipinagpapaliban? Ngayon ang panahon upang muling lumingon sa mga ideyang iyon at isakatuparan ito ng may buong damdamin at dedikasyon. Sa bawat pagtahak mo sa mga hakbang na ito, tandaan mong hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay ang katapatan ng iyong intensyon at ang lalim ng iyong pagnanais na lumikha ng may kahulugan. Sa gitna ng iyong pagtutok sa mga gawain at proyekto, isang mahalagang paalala rin ng kalawakan ay ang kahalagahan ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay hindi lamang simpleng pagbibigay pugay sa mga biyayang natanggap, kundi ito ay isang proseso ng pag-ugat sa kasalukuyan, isang pananatili sa ngayon upang maunawaan kung gaano karami ang mga bagay na mayroon ka na. Habang iniisip mo ang mga bagay na gusto mo pang makamit, bigyang pansin mo rin ang mga tagumpay na nakakamit mo na. Ang mismong paghinga, ang mga taong nagmamahal sa iyo, ang kakayahan mong mag-isip, makaramdam, at lumikha, lahat ng ito ay mga biyayang karapat-dapat ipagpasalamat. Kapag dumarating ang mga sandali ng pananabik o pagkasiphayo sa hindi mo pa nakakamtan, minsan ay lumilitaw ang pakiramdam ng pangungulila, hindi lamang sa pisikal na lugar kundi sa emosyonal na kapanatagan na tila matagal mo nang hinahanap. Mahalagang kilalanin ang emosyong ito, huwag itong isantabi o ipagwalang bahala. Tanungin ang sarili, ano ba talaga ang hinahanap ko? Maaaring ang sagot ay hindi isang lugar kundi isang damdamin, ang pakiramdam ng pag-aari, ng katiwasayan, ng pagmamahal.
Huwag matakot na humingi ng suporta. Kung minsan, ang pinakamaliit na pahiwatig ng pangangailangan ay maaaring maging daan sa mas malalim na koneksyon sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno rin ng paanyaya para sa pakikipag-ugnayan. Hindi mo kailangang pasanin ang mundo ng mag-isa. May mga tao sa iyong paligid na handang makinig, umalalay, at maging liwanag sa mga panahong ikaw ay nagdadalawang isip. Ang pagbabahagi ng iyong saloobin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang anyo ng tapang at pagtitiwala. Maaaring sa kanilang mga mata, makita mo ang mga pananaw na hindi mo pa nakita, mga gabay na tahimik ngunit makapangyarihan. Kung ikaw ay may layunin o adhikain na matagal nang binubuo sa iyong isipan, ito na ang tamang panahon upang simulan ang konkretong hakbang patungo rito. Maging matatag sa iyong mga gawain. Ang sipag at tiyaga mo ay likas na sa iyo, at kapag pinagsama ito sa tunay na pagpapahalaga sa sarili at sa mga taong sumusuporta sa iyo, ang bunga ay higit pa sa inaasahan. Anumang hadlang ay maaari mong gawing hakbang sa pag-akyat. Sa bawat pagbagsak may natutunan. Sa bawat tagumpay may lakas na muling bumabalik. Panatilihing bukas ang puso sa mga posibilidad at patuloy na manalig sa iyong sariling kakayahan. Sa ganitong paraan, ang mga pangarap na minsang tila mailap ay unti-unting nagiging makatotohanan. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay na magdadala ng kapayapaan at lakas sa iyo ay berde, kulay ng kasariwaan, bagong simula, at paghilom. Ang mga maswerteng numero ay 2, 7, at 12, mga numerong sumisimbolo sa balanse, espiritual na paggising, at pagkakumpleto ng isang yugto. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglalaan ng tahimik na oras para sa sarili, maaaring sa anyo ng pagmumuni-muni, pagsusulat ng journal, o simpleng paglalakad sa kalikasan. Sa mga sandaling iyon, maaaring dumating ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang pangwakas na payo para sa araw na ito ay ito: huwag kang matakot magmahal, magbigay, at muling maniwala sa kabutihan ng daigdig at ng iyong sarili. Hindi mo kailangang maging lahat para sa lahat. Ang kailangan mo lamang ay maging totoo sa iyong sarili. Anumang pagsubok ang dumating, tandaan mong may lakas kang taglay, isang lakas na hindi laging maingay ngunit palaging naroroon. Panatilihin ang pananalig sa iyong kakayahan, at hayaang gabayan ka ng katahimikan patungo sa mas maliwanag na bukas. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin ang katahimikan at hayaang ang bawat damdaming dumaloy ay magdala sa iyo ng mas malalim na pagkaunawa sa sarili. Sa pagtahak mo sa daang ito, dala mo ang lakas, talino, at tapang ng isang tunay na anak ng kalikasan. Magtiwala, magpakumbaba, at lumikha, dahil ang mundo ay naghihintay na marinig ang iyong tinig at masaksihan ang liwanag na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.